Sa mundo ng mga espiritu, isang nilalang na hindi maipaliwanag ang unti-unting binubuo, mula sa mga alaala ng takot, galit, at pagdurusa si Eugene. Ngunit hindi ito ang Eugene Pop na minsang naging bayani. Ito ay isang residual entity, isang fragment ng kanyang halimaw na anyo, na nakatakas mula sa pagkaselyo ni Jericho. Sa isang parallel na dimensyon, kung saan hindi na ituloy ang selyo, si Eugene ay naging Diyos ng kaguluhan, at ngayon, natuklasan niya ang daan pabalik sa mundo ng mga espiritu. At hindi lang basta pagbabalik, kundi isang pagsalakay. Sa harap ng panganib, isang bagong samahan ang binuo. Una si Dennis, ngayon ay isa ng espiritual na guro, ay binigyan ng bagong relic. Ang salamin ng guni-guni, isang artepakto na maaaring makapasok sa alaala ng isang kaluluwa. Habang si Vincent ay muling binuhay ng tagapangalaga ng espiritu, ay nagbalik hindi bilang mandirigma, kundi bilang tagapagsaling enerhiya, ang kanyang espada ay naging isang channel ng pag-asa. Habang si Alfred, sa isang twist, ay ginising mula sa espiritual na limbo, ngunit may bali sa kanyang alaala. Ang kanyang koneksyon kay Eugene ang magiging susi sa pagkalma ng halimaw. Sa pamamagitan ng isang espiritual na portal, tinawid nila ang multiverse upang hanapin si Eugene, hindi upang labanan siya agad, kundi upang ibalik ang kanyang alaala. Sa alternate reality, ang buong mundo ay isang disyerto ng abo at kalansay ng mga gusali. Sa gitna nito, si Eugene, nakaupo sa trono ng mga nilipol niyang nilalang. Hindi siya nagalit, hindi rin siya natuwa, isa na lang siyang gwardya ng katahimikan. Ngunit nang makita niya ang tatlo, may umalab sa kanyang mga mata. Hindi ko na kayo kilala, pero may bahagi ng puso kong naghahanap sa inyo. Ngunit sa likod niya, may mas malalim na panganib, isang nilalang na nilikha mula sa pinagsamang puot ng lahat ng mga mundong winasak. Oblivion, ang tunay na halimaw. Ngayon, ang tanong ay kung mapipigilan ba si Eugene. Kundi kung si Eugene mismo ang kanilang tanging pag-asa laban sa tunay na wakas.